Ngayon, sa harap mo, may mga itlog, di ba? Pumili ka lang ng isa. Hindi lahat dyan hard-boiled. May iba dyan hilaw, may iba dyan nilaga. Ilang hilaw na itlog kaya ang dadalhin mo, malalaman natin dito sa ruleta. Okay, yan. Okay. One, two, three, go. Palakas, chang. Okay. Ayun. Game. Oops. Okay, okay, okay. Tingnan natin kung ilan.
Seven.
Oh, pitong raw eggs ang dala mo sa race. Okay? Meron dito mga towels, may mga lastiko na pwede mong magamit, pwedeng pangtago kung saan man. Okay.
Bye.
So, pili ka lang ng isa, tapos ihampas mo sa noo mo. Dapat mabilis. Two, three, go. Oh! Hilaw. <laughs> Oh!
Oh! Ba't ang sakit, ang tigas naman ng itlog nila.
Two, one, go.
Ah!
No! Hilaw. Okay. One, two, three. Basagin mo sa noo. Oh!
Oh! Oh! Oh! Yes!
Oh, di ba? Nilaga, hard-boiled egg.
Yes!
Ang swerte ko! Nanalo ko sa itlog!
Nilaga.
Hindi ko nabasagan!
Ah, saan mo itatago?
Ito na lang. Ah! Halata ba? <laughs> Ah!
Halata. <laughs> Halata.
Hindi pwede.
Halata. Ah, saan mo itatago yan?
Ito na lang sa loob.
Oh.
Ito na lang. Okay ba? Mm. Okay. Ah, okay.
Okay.
Good. <laughs> Okay.
Okay.
Okay kaya to? Pwede to, guys. Tingnan nyo. Kasya. Oh, and then, tapos, lagay ka dito. Yan. Ako ilalagay itong tatlo natin. <laughs> Hindi, dapat isa dito. Ah! Come on, man! Di ba nagsisimula yung race?
Plano ko pagsasamahin ko muna yung dalawa. Mga tatlong itlog.
Wala na agad yung isa. Ililipat ko na lang. Sila na lang itlog ko, walo. Oo. Ito try.
Okay guys, so may naisip akong plano dito. Ah, so, <laughs> okay, so, may nahanap akong kumot. Sa tingin ko, mahihirapan sila kasi hindi nila alam kung nasaan yung mga itlog. Diba? Oh.
Ito, walang itlog. Ito, meron. Hindi nila alam.
Sisimulan na natin ang Basagan Itlog Race. In five, four, three, two, one, run.
Ah, dami ka eggs, ah.
Ay, ito may naglalaban dito.
Aray! Oh, ang sakit! Ang sakit!
Ay, seryoso na ako!
Angel! Angel!
Uy, me- uy, teka guys! Saan sila Buboy? Hanapin natin, tsaka si Lexi, tsaka si Dara. Uy, baka nakakalimutan nyo. Nandito si Dara, ha?
Nagtatago kaya dito?
Sisimulan na natin ang Basagan Itlog Race.
Hmm.
Five, four,
Hmm? Walang tao dito. Tada! Oh! 어디 숨나? 음. 어. 이런 데 숨을 수 있는데. 이렇게. <laughs> parang walang tao dito sa floor na to.